What's up mga kapinta? So magandang araw po sa ating lahat. So panibagong araw at panibagong video po tayo. Ah, ibabahagi ko lang po sa inyo kung paano po tayo magbukas ng uh, Davies Bio-Fresh. So yan po yung ating bubuksan. So kailangan po natin talaga natin dyan ng uh, spatula. So ito po ang aking ibabahaging video. So hindi na po natin kailangan tanggalin po ng silyo. So yan po. Kasi po, uh, pangit po, pangit po kasi pag tinatanggalan po natin ng selyo, minsan po kasi ay ginagawa po nating uh, lagayan ng, ng sabon. Tapos uh, minsan po nilala, uh, ang ginagawa po ng iba dyan, uh, yung ginagawa po ng nilalagyan po ng yelo na may tubig. So pero hugas-hugas po yun. So ang ginagawa po natin diyan ay uh, pinapasok lang po natin yung yung spatula sa tagiliran. Tapos inaangat po natin ng paunti-unti, dahan-dahan po, para po pag ibinalik po natin uli natin, uh, parang silyado pa rin po siya. Tingnan nyo, napakaganda pong tingnan. So ayun, uh, hanggang dito lang muna po mga kapinta at salamat po sa mga nanood at pa-like, share and follow po, and I love you all.